Hello po mga kabulba, magandang umaga sa inyong lahat po dyan. So welcome back ulit po sa aking YouTube channel. So matagal-tagal na din ako hindi nakapagtanim mga kabulba. Nasa seven to eight months na ata. Uh, simula nung nagkasakit yung papa ko hanggang pumanaw siya hanggang ngayon mga kabulba. So dahil busy din ako sa ibang bagay, dahil meron akong ano, uh, nagdo-drone vlog po ako. Meron akong Facebook page na Lakbay ni Darjet. So yung mga video ko doon ay mga drone vlog. So kitang-kita nyo sa likod ko mga kabulba. Napaka ano, tuyong-tuyo na talaga yung mga dahon ng saging. So nagpapakita na matagal na akong hindi nakapagtanim talaga oh. Ang dami ng ano, uh, dahon ng saging. So ngayon, maghahanap lang ako ng wild vulva mushroom kung meron pa akong makikita mga, mga kabulba. So samahan niyo po ako, so tara. So kitang-kita talaga mga kabulba na tuyong-tuyo na talaga yung mga dahon ng saging. So nagpapakita na matagal na talagang hindi ako nakapagtanim dahil pumanaw yung master ko. Saka ako busy din ako sa ibang bagay. So yan, hindi naka, hindi na po ako nakapagtanim. So ngayon, maghahanap lang tayo ng wild. So meron ako nakita yun. Napakalaking wild vulva mushroom. Sayang, hindi siya, hindi pa uh, bumuka na siya. You know, napakalaki. Napakalusog niya oh. Napakataba. So maghanap pa tayo dito. So yun, uh, last week meron palang tumubo dito. Yan oh, ito wild vulva po ito. Yan oh. Yan, uh, nalanta na siya. So wild po yan. Wild vulva. So maghahanap pa tayo dito. Baka meron pa mga pinheads. So wala na. So kukunin natin tong ano. Ito. Maghahanap pa tayo doon sa ano. Sa dulo. Ala, nabali. Yun, napakalaki. Napakalusog oh. So doon, maghahanap pa tayo doon. Baka meron pa tayong makita. So meron na naman akong nakita mga kabulba. So yan. Mas okay pag button pa to, hindi pa bumuka dahil pwedeng pwede gagawing mother's phone. Gaya ng mga nauna kong mga video. Ginagawa ko ng, uy, meron pa doon isa. Yun oh, ang dami.
Tatlo agad yung nakita. Yun oh. Nakatago lang oh. Oh. Hindi mo akalain na merong wild vulva na nakatago. Itong isa, medyo ano siya. Yun oh. Yun. Itong isa, titignan natin yung isa. Yan oh. Nakatago. Yun. Wild vulva. So meron na tayong tatlong wild vulva. So maghahanap pa tayo dun. Baka meron pa tayong makikita. So kukunin natin to. Saka ito. So kukunin na natin to. So tatlo na. Isa. Mm. Yan, tatlo na. So ikutin natin dito, baka meron pa. Baka nakatago lang. Mag-ingat-ingat tayo, baka merong ahas. <clears throat> Ano yun? Ah, hindi pala. So doon tayo. So meron na naman akong nakita mga kabulba. So nasa harap ko yung ano, dalawa. So meron na tayong lima na nakuha na wild vulva mushroom. So puro bumuka yung nakita natin. So itong dalawa ay bumuka na din. So hindi pa tayo nakapagtanim, kaya maghahanap lang tayo sa mga puno ng saging. So yan yung dalawa mga kabulba. So libreng ulam na. Yun oh. Uy, tatlo pala. Yan. Oh, napakasarap. Libreng ulam na mga, mga kabulba. Yan oh, tatlo. So ang dami. So ngayon dito sa amin ay umuulan. Yan oh. So kukunin na natin tong tatlo. Meron na tayong anim na wild vulva mushroom. So kukunin natin tong tatlo. So meron tayong tatlo dito. So anim na po mga kabulba. Ay naku. May libreng ulam na tayo. Yun oh. Ay. Baka February pa talaga ako makapag ano nito, makapagtanim. So yun oh. Meron tayong libreng ulam. So meron tayong anim dito. So meron pa tayong nakita dalawa. So yung isa at saka yung isa. So bali walo na yung ano natin, wild vulva. Yun oh.
Yan, may pa isa. Yun, so baliwalo na yung wild vulva natin. So kunin lang natin to kasi maghahanap pa tayo. So meron pa dito mga kabulba. Kaso parang kinain siya. Yun, oh. Kinain siya nito. Yun oh, yun oh, yan. Tawag dito sa amin uh, labod. Yan oh. Kinain. Yun. So hindi lang natin yan kukunin. Diyan lang yan. Pang siyam. So meron pang isa doon, yung maliit. Pang sampu. So kinain din. So maghahanap pa tayo. Baka meron pa tayong makita. So ito yung taniman namin dati mga kabulba. So yan. Kitang kita yung mga plastic na hinayaan na lang namin. So dyan, hanggang dyan yung ano namin tanim dati. Tsaka dito. So dyan kami nag, nagkakat, nag, nagpuputol ng ano, ng mga dahon ng saging. So sira na yung ano, yung cutting bed namin. Dito kami dati. So kumuha ako ng ano, dalawang malaking kahoy kasi yan yung gagawin ko ulit ng bed, cutting bed. So yan, yun yung kahoy dati. So dito kami nagkakat ng dahon ng saging. So matagal na talaga hindi ako nakapagtanim. So yun, meron pa ako nakita isa. So yun yung nakuha na ating wild vulva. So yun, meron pa ako nakitang isa. Yan oh. Ang dami kasi tag-ulan ngayon eh. Umuulan dito sa amin. Yun, meron pang ano. Yan oh. Ang ganda ng ano niya. Ang ganda ng wild. Yan oh, ang lusog-lusog. So puro sila, lahat sila malulusog naman oh. Hmm. Yung iba kasing wild, ano, ah, parang hindi tumubo. Saka yung stick niya ay manipis. So ito, napakakapal. Yan oh. So yun lang po mga kabulba. So marami-rami din yung nakuha nating wild vulva mushroom. So meron na tayong libreng pang-ulam. So next, baka magtatanim na talaga ako mga kabulba. Hanggang sa muli. So maraming salamat and God bless po sa ating lahat.